Bum- pumunta ka dun sa palengke, yung binilhan mo ng carrots ng isang araw, ha? Tapos, bumili ka ng dalawang tali ng kangkong. Sabihin mo, "Nanay, pabili po ako ng dalawang tali ng kangkong. Yung maganda po, ha?"
Halag apa.
Okay?
Apa.
Okay. Daddy, pakibigyan mo nga siya ng twenty pesos, please.
Alagang.
Ha?
Halagang.
twenty nga.
Halagang
Halagang twenty pesos. Okay, sige. Ayan yung fifty, ha? Bili ka ng dalawang tali ng kangkong, bali twenty. Tapos sabihin mo kay nanay, "Nanay, pabilin, pabili din po ng dalawang pirasong carrots, yung tama lang ang laki."
na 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 Apa.
O, sige.
Halagang thirty.
Hindi, mga ano lang, basta singko, pagkasyahin mo lang yung ano, yung fifty pesos, siguro yung, yung carrots, ano, dalawang pirasong carrots nga.
Halagang isa. Up.
Tapos, yung tama lang yung, wag lang sobrang laki ha.
Up.
Balik ka doon ulit. Balik ka sa pintuan.
Oh, ano yan? Ba't isa lang yung carrots mo?
Wala nang iba eh. Yung isa
Magkano to? Ayan guys, so nauutusan ko na yung batang maliit na to. <laughs> Magkano sukli? Patingin.
ten. I think ten po.
Magkano po? Okay, thank you.
Welcome.